Trending pa rin worldwide ang most romantic teleserye of two thousand fifteen, ang On the Wings of Love. Bago pa man humataw sa ratings ang kanilang pilot week, ay humarap muna ang mga bidang sina James Reid at Nadine Lustre kasama ang kanilang mga direktor sa mga entertainment bloggers. JaDine, anong ganap? Masayang sinagot nina James at Nadine ang mga tanong ng mga bloggers na ikinatuwa naman ng lahat.
So was there a time ba na na starstruck ka, James, to Nadine in one of the moments you shared together and vice versa?
All the time. Every now and then when we have a show, um, and she's like dressed up and looks really good, of course I take a second and think, wow, she's very pretty.
Super proud at pressured din naman ang hugot director na si Direk Antoinette Jadaone sa kanyang unang teleserye sa Primetime Bida.
Um, sobrang grateful po sa Dreamscape, sa A B S na um, yung first teleserye ni JaDine na um, On the Wings of Love, tapos yung ganitong love story, ganitong romantic comedy. Um, isa ako sa mga directors na napili nila.
On the Wings of Love, the most romantic teleserye of twenty fifteen.
Abangan niyo po ang first ever namin teleserye na magpapakilig sa inyo gabi-gabi after ng Pangako Sa'yo, ang On the Wings of Love! See you guys!
Ay, sorry.
No, it's okay.